Normal bang ma-in love sa katrabaho? Yan ang tanong na hindi mawala sa isip ni Maricar habang nakatingin siya sa monitor isang malamig na Lunes ng umaga sa Makati. Pero kung tutuusin, hindi trabaho ang dahilan kung bakit ganado siyang pumasok araw-araw. Ang dahilan? Si Mark. Gwapo, matangkad, team leader, at higit sa lahat, may asawa. Unang beses niya itong napansin sa pantry. Hawak ni Mark ang tasa ng kape at sa bawat galaw niya, amoy na amoy ang mamahaling pabango. May ngiting parang alam lahat ng sikreto ng mundo. At nung minsan na mahuli siya nitong nakatitig, imbis na umiwas, ngumiti lang ito at bumulong. "Careful, baka mahulog ka." Mula noon, nagsimula ang aksidental na pagkikita sa photocopier, sa elevator, sa overtime, na parang laging sila na lang dalawa. May mga biro na may kasamang pang-aakit, mga tinginan na parang nagsusulsol ng bawal na apoy. At si Maricar, unti-unti na ring nadadarang. Isang gabi, overtime silang dalawa. Sa labas, kumukulog, humahampas ang ulan. Sa loob ng opisina, katahimikan. Maliban sa mabilis na tibok ng puso ni Maricar. Lumapit si Mark para tulungan siyang ayusin ang laptop. Pero imbis na sa keyboard, sa kanya napunta ang atensyon. Napakababa ng boses niya, halos bulong. "Maricar?" Ramdam niya ang init ng hininga nito sa batok niya. Napapikit siya nang maramdaman ang dahan-dahang paglapit ng kamay nito sa balikat niya, pababa ng pababa, hanggang kumatok ang H R manager. "Mark, kailangan ka sa labas. Emergency." Mabilis silang naghiwalay, pero malinaw, may nangyari. O mas malapit pa sa dapat mangyari. Bago lumabas, tumingin si Mark kay Maricar, ngiting puno ng sikreto. "Huwag kang aalis, babalik ako." Pero hindi na siya bumalik. Kinabukasan, wala si Mark sa opisina. Walang sagot sa tawag, walang reply sa message. Hanggang isang gabi, may nag-forward ng screenshot sa kanya. Isang headline, "Company Team Leader Caught in Scandal with a Mystery Woman." Halos mabitawan ni Maricar ang cellphone niya.
Kasi sa picture na nagkakalat online, isang babae ang kasama ni Mark, nakatalikod. Hindi kita ang mukha, pero mula sa damit, buhok at pagkakatayo, siguradong siyang siya yun. At doon nagsimula ang totoong kaba ni Maricar. Dahil kung totoo man na siya ang nasa litrato, handa ba siyang ilantad ang sarili? O mas malala pa, handa ba siyang sirain ang lahat para lang sa isang bawal na relasyon? Sa isang iglap, ang lihim nilang apoy naging eskandalong pwedeng sumira sa kanilang dalawa. Pero ang mas malaking tanong, sino ang naglabas ng litrato? Hindi inakala ni Maricar na ang simpleng paghanga sa kanyang team leader na si Mark ay hahantong sa isang delikadong sitwasyon. Mula sa mga biro, tinginan at overtime na sila lamang dalawa, unti-unti siyang nadarang sa bawal na apoy. Isang gabi, nadala sila ng tukso. Kinabukasan, biglang nawala si Mark. At ilang araw lang, isang eskandalo ang sumabog. Headline, litrato, si Mark kasama ang isang misteryosong babae. Hindi kita ang mukha pero mula sa buhok, suot at ayos ng katawan, alam ni Maricar na siya yun. Mula roon, nagsimula ang kanyang takot at kaba. Sino ang naglabas ng litrato? Hindi na nakatiis si Maricar. Isang gabi, hinarap niya si Mark. "Mark, ikaw ba ang may gawa ng lahat ng ito? Ikaw ba ang nagpakalat ng litrato?" Ngumiti si Mark, pero hindi na yon ang ngiting minsan ay nagpakilig sa kanya. Ito'y ngiting mayabang, malamig. "Bakit? Natatakot ka na? Relax ka lang. Sanay na ako sa ganito." Nanlamig si Maricar. "Sanay? Anong ibig mong sabihin?" Lumapit si Mark, halos pabulong. "Hindi ikaw ang una, hindi rin ikaw ang huli. Ganito ang style ko. Konting lambing, konting apoy, tapos kapag nakuha ko na ang gusto ko, ako pa rin ang panalo." Doon, tuluyang gumuho ang mundo ni Maricar. Lahat ng akala niyang espesyal, pawang kasinungalingan lang. Kinabukasan, hindi na pumasok si Maricar. Magdamag siyang nag-isip, umiyak, at tinimbang ang kanyang mga desisyon. Pwede siyang manatili at hayaang sirain ni Mark ang kanyang pangalan at dignidad. O pwede siyang bumangon, iwan ang lahat at magsimulang muli. At doon siya nagdesisyon. Nag-resign siya. Isang tahimik na pamamaalam. Makalipas ang ilang buwan, nakahanap si Maricar ng bagong trabaho. Malayo sa Makati, malayo sa tsismis, at higit sa lahat, malayo kay Mark. Sa bagong simula, natutunan niyang maging mas matatag. Hindi na siya basta-basta nadadala sa matatamis na salita o mapanuksong ngiti. Sa tuwing naaalala niya ang nakaraan, pinapaalalahanan niya ang sarili. Hindi lahat ng ngiti ay totoo at hindi lahat ng titig ay dapat sagutin. Sa huli, natutunan ni Maricar na may mga apoy na mas mabuting iwasan dahil kahit gaano ito kainit sa simula, abo at sugat lang ang iiwanan sa huli. At higit sa lahat, napagtanto niya na walang mabuting patutunguhan ang pusong papatol sa taong pag-aari na ng iba. Kung ikaw si Maricar, magre-resign ka rin ba? I-type mo na ang sagot mo sa comment section. Dahil minsan, ang opinion mo ang nagiging bagong kwento. Ang tukso, matamis yan sa simula. Pero ang kapalit, pait na walang kasing hapdi. Huwag isugal ang kinabukasan para lang sa pansamantalang kilig. Piliin ang tama, lalo na kung may masasaktan. I-share mo na ang video na to. At para ma-notify ka kapag meron kami mga bagong videos, mag-subscribe ka na sa Pinoy Yummy. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-comment mo na, Pinoy Yummy, next story. O ayan na, hihintayin ko ang comment nyo ha. Pinoy Yummy, next story. Maraming salamat. See you sa next video. Ay, ano to?